Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ating pong subscriber, ating pong sagutin. Ito'y galing po kay Heriberto Patricio Parol. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nasa 2 araw na daw po yung kanyang inahing baboy mula pong nanganak. Pero patuloy pa rin mayroong dugo na lumalabas sa kanyang puwerta. So kayo po'y mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, mangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga dugo na lumalabas po sa puwerta ng mga inahing baboy. Yung ating mga inahing baboy kasi, sila po ay normal na manganak ng nasa 109 to 119 days. Average of 114 days. 108 pababa po mga kaibigan, yan po ay premature. 120 naman po pataas, yan po ay mga overdue na naman po ng mga biik. Ngayon, habang nanganganak po itong mga inahing baboy po mga kaibigan, di talaga dapat din maiwasan na marami pong dugo na lumalabas sa kanyang puwerta. Kasi ito po ay mula po sa kanyang mga umbilical cord o mga pusod niya na mga labit-labit na yan. Kasi habang lumalabas yung biik, dahan-dahan o isa-isa pong napuputol yung kanyang mga pusod. So habang napuputol yung mga pusod mga kaibigan, mayroon po yung mga dugo na sumasama at saka lumalabas po yung mga dugo. And then, habang di pong nadidetach yung placenta o inunan doon po sa ating uterine wall na ating inahing baboy doon sa loob ng kanyang uterus, magkakaroon din po ng mga dugo-dugo yan mga kaibigan hanggang lumalabas po sa kanyang puwerta. And then, isa rin pong sanhi ng pagdurugo ng ating mga inahing baboy habang nanganak ay yung mga laceration doon po sa kanyang puwerta, lalong-lalo na kapag yung mga biik na lumalabas ay sobrang laki na po mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po ating subscriber kung okay lang ba na meron pang mga dugo na lumalabas sa kanyang puwerta sa kanyang inahing baboy 2 araw na po pagkatapos manganak. Ang sagot ko po dyan ay normal lang po yan kaibigan. Kasi yung mga dugo na yan ay galing po yan doon sa loob ng uterus nating mga inahing baboy. Yung uterus kasi, pagkatapos manganak yung mga inahing baboy, yan po ay dahan-dahan po siyang babalik sa normal. Maliit lang po kasi yung uterus kapag hindi buntis yung mga inahing baboy. Pero kapag buntis siya, siya po ay mag-stretch kasi lalaki po parang balon. Kaya after manganak yung mga inahing baboy, yan po ay dahan-dahan pong liliit at babalik sa normal. Habang siya po ay dahan-dahang lumiliit mga kaibigan at bumabalik sa normal, yung mga dugo po sa ilalim po ay kanya pong napipiga. So, ang nagagawa niya ng mga dugo niyan ay naitulak niya po palabas, papunta po sa kanyang puwerta. Kahit na umabot na po ng 2 araw na mula nang nanganak, isang linggo na mula nang nanganak, o kaya naman 2 linggo na mula nang nanganak, mayroon pa rin mga sekresyon na lumalabas sa puwerta ng mga inahing baboy kasi yung uterus po ay dahan-dahan pong bumabalik sa normal. Hihinto lang po yung paglabas ng mga dugo o mga nana doon sa puwerta ng mga inahing baboy Kapag yung uterus po ay bumalik na po sa normal. Kasi kapag bumabalik na po yan sa normal, hindi na po niya mapipiga yung nasa loob. Pero kapag siya po dahan-dahan pa lang bumabalik sa normal, mga kaibigan, yan po, may ilalabas na po yung kanyang mga dugo, mga nana doon sa kanyang puwerta. Yan po isang magandang senyales po, mga kaibigan, kasi kapag nailabas po yan, ibig sabihin, dahan-dahan na pong bumabalik yung uterus sa normal. So kapag bumabalik yung uterus sa normal, makakaiwas na po tayo sa infection. Kasi po, yung mga nana at dugo doon sa loob ng kanyang uterus ay kanya pong nailalabas po doon po sa kanyang puwerta. So huwag po kayo mag-alala kasi normal na po yung ganyan, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.